Nakakakilig. Kim Chiu hindi tinangging masaya na sa piling ni Paulo Avelino. Tuloy-tuloy pa rin nga hanggang ngayon na pinagchichismisan ang namamagitan na relasyon ni Paulo Avelino at Kim Chiu. Ay hindi na tinigilan ng mga fans at netizen, lalong-lalo na sa buong social media platforms. Kahit saan nga ay makikita ang pangalan ng dalawa at puro pagpupuri ang mga nanggagaling sa netizen. Ayon pa sa isang social media influencer, mukhang maganda ang pasok ng taon na ito para sa dalawa. Dahil sila ang nagiging laman ng showbiz at may mga dumating pa na upcoming projects para sa kanilang dalawa. Samantala, tuloy-tuloy pa rin ang pag-update ni Kim Chiu at Paulo Avelino sa kanilang mga social media accounts. Habang nagbabakasyon at nag-e-enjoy sila na magkasama sa ibang bansa. Samantala, hindi maikakaila ng aktres na si Kim Chiu kung gaano ito kasaya kasama si Paulo. Kitang-kita naman kasi sa kanilang mga litrato na napapasaya ito ng aktor ngayon. Ani pa ng mga netizen, masaya silang nakikita nilang nakangiti na muli ang aktres. At patuloy silang susuporta para sa dalawa dahil deserve naman daw talaga nilang suportahan. Kaya naman walang araw na hindi inaabangan ang mga updates kina Kim Chiu at Paulo Avelino.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.